Hoy, Melodies! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong go-to channel para sa pinakabagong update sa iyong mga paboritong pop star at dapat makitang mga konsyerto. Ngayon, pinag-uusapan natin ang tungkol kay Changsub ng B T O B at ang inaabangan niyang solo concert sa Manila. Pinamagatang The Wayfarer, ang konsyerto na ito ay nangangako na isang di malilimutang gabi ng musika, mga alaala. Suriin natin ang mga detalye. Changsub recently shared his excitement for his upcoming solo concert in Manila through a heartfelt video greeting. Sabi niya, "My dearest Filipino Melodies, hello. This is Changsub of B T O B. I missed you all so much. I'm absolutely thrilled to announce my solo concert, The Wayfarer in Manila at S M North EDSA Skydome this coming March twenty-two." Ang huling beses na nag-perform si Changsub sa Pilipinas ay noong dalawang libo at dalawampu't apat nang magsagawa ang B T O B ng isang konsyerto sa Mall of Asia Arena. Napakatagal ng paghihintay para sa Filipino Melodies, at handang-handa si Changsub na bumawi sa nawalang oras sa pamamagitan ng isang hindi kapani-paniwalang solo show. Nangako si Changsub sa mga tagahanga ng isang hindi malilimutang karanasan, na nagsasabing, "Let's have a great time together as I bring you amazing music and performances for everyone coming to the show. I can't wait to share this special journey with you all." Sa kanyang malalakas na vocals at charismatic stage presence, siguradong gabing maaalala ang concert na ito. Nagbibilang na ang mga tagahanga ng mga araw. Isang fan ang sumulat, "See you Changsub," habang idinagdag ng isa pa, "See you, our Mochi." Totoo ang excitement at mabilis ang pagbebenta ng mga tiket. Ang mga tiket para sa The Wayfarer ay available pa rin sa pamamagitan ng S M Tickets outlets sa buong bansa at sa kanilang opisyal na website, s m tickets dot com. Narito ang isang mabilis na breakdown ng mga presyo ng tiket: S V I P, siyam na libo limang daan V I P, walong libo limang daan ginto, anim na libo pilak, limang libo limang daan kung pupunta ka para sa front row na karanasan o gusto mo lang i-enjoy ang palabas, may ticket option para sa bawat melody. Si Changsub ay palaging nagpapasalamat sa pagmamahal at suporta ng mga Filipino fans. Noong B T O B's dalawang libo at dalawampu't apat concert, sinabi niya, "It's been seven years since we came back to the Philippines. Thank you, Philippine Melodies, for patiently waiting." Now, he's returning to Manila to show his appreciation with a solo concert that's all about his music and his journey. Kung ikaw ay nasasabik tulad namin sa Changsub's The Wayfarer concert, huwag kalimutang pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kapwa Melodies, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong pop stars. Ipaalam sa amin sa mga komento, anong kanta ang pinaka-excited mong marinig na mag-perform si Changsub?
Itinatampok ng video na ito ang kasabikan ni Changsub para sa kanyang solong konsyerto at kumonekta sa mga tagahanga, na ginagawa itong perpekto para sa iyong Celeb Buzz Philippines channel.